Check natin yung likod ng bahay. Kagahapon, sobrang <clears throat> lalim ng baha dito. Sobrang lakas ng ulan eh. Ayan, ngayon, dito sa part. Ito ang part talaga ito binabaha eh. Ngayon wala na. Kunti na lang. Yan, kita mo yung ano ng baha. Doon banda ang baha. Doon pumunta ang tubig. May naapektuhan ating mga puno dito. Yung mga nag-ano lang, naghumilig lang dahil malakas yung ulan. Pero okay naman yan, oh. Yung mga tanim ni Carlito doon. Ayos. Hindi naman masyado binaha doon eh. Dito lang pumunta yung tubig. Doon. Okay.